Dahan niyang iminulat ang mga mata. Maingay pa rin ang tibok sa kanyang ulo. Nandoon siya, mataas, maganda, eksaktong tulad sa kanyang mga panaginip. Ngunit totoo, Aelya ang kanyang pangalan. Hindi maunawaan ni Lyam kung paano niya naririnig at nauunawaan ang mga salita nito. Tinanong siya nito, hindi niya alam ang isasagot. Kaya ibinalik niya ang tanong. Matagal na namin kayong minamasdan, tugon niya. Natuto kami sa pakikinig sa inyo. Hindi tunay na boses ang tinig niya. Ito'y parang awit at umaawit ang kagubatan kasama niya. Bawat salita'y nagpapatingkad sa panginginig ng mga dahon. Dahan-dahang bumubuka ang mga bulaklak, worry nakikinig. Pakiramdam ni Lyam ay nasa panaginip pa rin siya. Tumahimik ang lahat. Paglaon ay nagtanong siya, ano ang mangyayari sa akin ngayon? Hindi agad siya sumagot. Ang mga panaginip mo, ano ang ibig mong sabihin? Kaya ikinwento niya ang kanyang mga bisyon, ang mahiwagang mga gabi, ang babaeng tila kilala niya na kahit minsan ay hindi niya nakita. Tahimik siyang nakinig, pagkatapos ay dinala siya sa isang lihim na clearing. Sa gitna nito, may isang batong haligi. Nakaukit dito ang kanyang pangalan. Ako ang nag-ukit niyan. Matagal silang nagtitigan. Wala nang may saysay. Kailangan mong bumalik, wika niya sa huli. Naisip niya ang kampo. Ibig mong sabihin, ngayon? Hindi. Kayo lahat. Ang mga tao. Mula nang simulan ninyong nakawin ang kaluluwa ng Virelya, nawala ng balanse ang lahat. Nagiging malabo ang mga awit. May ilan sa aming mga anak na ipinapanganak na mahina. Ang iba, puno ng galit. Gusto sanang tumutol ni Lyam, magtanong, manatili. Tinanong niya, at ikaw? Ayaw mong umunawa? Umiling siya at tumingin sa malayo. Ang itinubo ng kagubatan, kaya rin itong bunutin. Isang pahayag na hindi niya maunawaan. Lumakad siyang palayo, litong-lito. Hindi niya alam kung paano, ngunit natagpuan niyang muli ang daan pauwi sa kampo, parang may gumagabay. Isang guhit ng maputlang lumot ang kumikislap sa ilalim ng kanyang mga yapak. Hindi niya yun napansin o nakita kailanman noon. Sa likuran niya, nandoon pa rin si Aelya, tahimik na nakatingin, hindi gumagalaw sa gitna ng mga puno.